Gaganapin ang Treasures of Sox Year seven sa Ayala Center, Cebu City nitong Hunyo twenty hanggang twenty-two. Lalokal ito ng mga entrepreneur, local tourists at cultural advocates mula sa Region twelve. Ibibida ng mga ito ang cultural heritage, magagandang tanawin at tour packages ng rehiyon. Layo ng tatlong araw na aktibidad na maisulong ang SOCCKSARGEN bilang pangunahing tourist destination. Ayon kay Department of Tourism o D O T twelve Regional Director Nelia Arena, sa pamamagitan ng Treasures of Sox ay mas makikilala pa ang rehiyon bilang fruit basket. Dagdag pa nito, pang-akit din sa mga turista ang mga pamana at living traditions ng mga taga-SOCCSKSARGEN. Tampok sa Treasures of Sox ang dalawampu't siyam na mga exhibit ng local products tulad ng fresh at processed tuna, prutas, gulay at iba pang agri-fishery items. Hindi rin mawawala ang mga indigenous textiles tulad ng kilalang tinalak ng mga tebuli at inawol ng Maguindanaoan. Ayon pa kay Arena, target ng D O T twelve na malagpasan ngayong taon ang higit eight million pesos na kinita ng mga exhibitors sa Treasures of Sox noong twenty twenty-four. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.